ang Cooperative and Livelihood Development Office o ang buhatan sa Human Resource Management, may og o training workshop on self-screen printing alang sa mga job order casuals sa lokal na gamhanan dito sa Consuelo Community Center, Barangay Rizal, niadtong September 2, Hangtod 4, 2013. May kapat sa 20 ka mga job order casuals na nagagikan sa nakalilaing buhatan ang misanong sa tulong kaadlaw na training sa silk screen printing sama sa City Treasurer's Office, Public Market and Slaughterhouse Department, City Social Welfare and Development Office, City Engineering Department, Accounting and Internal Audit Services, Sangguniang Panglungsod, Uguban Pa sa mensahe ng ipambid ng City Government Department Head Evangeline Karampatan sa OHRM siya na kanayon na siya na lipay ilang hatan, na himong tipik ni ining maong matang sa training kay kini ka Skills Training o kining ilang makatunan na po kayo ikatabang sa ilang pangabuhin. Ilabi na kayang syudad sa San Carlos padayon nga nagkadako o padayon nga milambo. Sila nga nakasinati ng ining matang sa training mamahimong irekomenda sa OHRM sa higayon na adunay mga sektor

kung tulad-tulad nila mo ni may, may buhatin. Because by the time you have earned or acquired that skill, ako mo itang sa mga laging mga si Jonathan Kachila, mga resource person, ka-instructor sa mga training, nga adunay igong mga kasinatian o siya nakapaambit na sa iya kahibalo, bisan dito sa gawas sa nasod, sama sa China, Thailand o Qatar o Dubai sa UAE siya karon nakabase sa dakbayan sa Bacolod ug maoy nagdumala sa iyang kaugalingong shop kun tindahan sa silk screen printing. Ang pagpahigayon sa silk screen printing training may usa sa daghan nga makalihukan nga nakahanay sa pagsaulog sa bulan sa Setyembre bilang Civil Service Month nga nagdala sa tema nga tatak lingkod bayani isa buhay ipagmalaki at ipagbuni.